Yan, good morning, good morning, mga kabos. So mga kabos, nandito po tayo ngayon sa tabing dagat. At araw po ngayon ng Linggo, mga kabos. At nagpunta kami. Kasama ko po yung aking asawa at dahil walang kuryente dito sa aming lugar. So hapon pa ito magkakaroon ng kuryente. So ayan mga kabos, bali papasyal ko po kayo dito sa aming lugar kung saan yung nakaraang bagyo. Ito po yung kanyang bakas na iniwan. So dati ito mga kabos, itong aking inapakan ay tubig ito. So ngayon mga kabos, nagkaroon na siya ng lupa. At tingnan mo mga kabos yung mga beach na yan. Talagang nakakapanlumo mga boss at talagang winasak ng tubig. Parang naging disyerto siya mga kabos. Ang daming mga kahoy mga kabos. Ito po yung lagnas mga kabos na dinadaanan ng tubig. So nakita-kita nyo mga kabos, napakarami pa pong kahoy na hindi na po naalis dahil tinambakan na ng lupa. Grabe mga kabos ang nangyari pala. So sa tagal mga kabos, ngayon lang po ako nakapasyal dito sa may dagat. So nakakapanghina mga kabos ng inyong makikita, no? So mga ilang buwan na kayang nakalipas mga kabos, pero nandiyan pa rin yung kanyang bakas na iniwan. So ayan mga kabos. So yan po mga kabos ang mga kahoy na iniwan ng bagyo. Dito to mga kabos sa aming lugar sa may Lemery. So grabe talaga mga kabos, napaka tindi ng nangyari. Napakaraming kahoy mga kabos. Malalaking puno.
Para siyang naging ano, mga kabos, naging napakalawak na disyerto. Grabe. Ito, mga kabos, ay mga beach ito. So ayan po. So lalapit tayo dito, mga kabos, at mayroon ako nakikita nga sasakyan na nakabaon. Tingnan po natin. At napaka ano, daming kahoy. So yan, mga kabos, mayroon po isang sasakyan dito na nakabaon. So pinabayaan na lang. At ayan po, mga kabos, isang sasakyan at naanod. So sa bandang unahan, mga kabos, ay ano na po yan, Nonong Casto. So oh, Nonong Casto na to. Ha? Eh, malalaki. Sobrang laki yung mga ano na yun.
Dini tayo sa ano. So ma-imagine ko lang, mga kabos, no, nung time na yun mismo na nangyari ito. So grabe, nakakatakot talaga. Napakaraming kahoy.
Papa, o mga ano, naputol na. Putol na siya.
Maganda rito kung mayroon kang ano, chainsaw. Makakakuha ka rito ng, kung mayroon kang chainsaw. Yung putol ng mga kahoy. Yung sa Lagnas.
Thank you for watching, mga kabos, at marami pong salamat sa inyong oras, sa inyong pagsama mula umpisa hanggang dulo ng aking video ito. So, kung bago lang po kayo, mga kabos, sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and comment, mga kabos.